Sa isang liblib na baryo sa Hilaga, may isang magsasakang nagngangalang Ben, tatlumpu't limang taong gulang. Payat siya, ngunit matipuno. Ang balat niya ay kulay tsokolate mula sa araw ng mga taon ng pagtatrabaho sa bukirin. Araw-araw, bumabangon siya ng maaga. Kahit bago pa sumikat ang araw, tumutok siya sa kanyang mga tanim at sinisiguro niyang maayos ang lahat sa bukid. Wala siyang ibang hangarin kundi ang makapagbigay ng mas maayos na buhay para sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, ang ani ay palaging kulang. Hindi sapat ang kinikita mula sa kanyang taniman upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Mahirap pa rin. Tinutulungan siya ng kanyang asawa, si Clara, na magtinda ng gulay sa palengke, at ang kanilang anak na si Maria ay nagtutulungan sa gawaing bahay. Lahat sila'y nagsusumikap, ngunit tila hindi pa rin sapat. Sa mga gabi, pagod na pagod si Ben. Ngunit sa kabila ng lahat, palagi niyang sinasabi kay Clara,
Kahit na anong mangyari, sisikapin kong maging masaya tayo.
Habang nagpapatuloy ang hirap ng kanilang buhay, isang araw, dumating ang isang malupit na tagtuyot. Walang ulan sa loob ng maraming linggo, kaya't ang mga pananim ay nagsimulang matuyo.
Ang mga palay na dati sagana at matataas, ngayon ay tila mga natutuyong halaman. Pinilit ni Ben na tulungan ang kanyang mga tanim gamit ang kaunting tubig mula sa irigasyon. Pero kahit ang tubig na iyon ay mabilis na nauubos. Halos hindi na kayang buhayin ng kanilang bukirin ang kanilang mga pangangailangan. Ang bukirin, na minsang kulay berde at buhay, ngayon ay parang desyertong tanging alaala na lang ng kanilang pangarap. Si Clara, na palaging nakamasid sa hirap ni Ben, ay nagdesisyong tumulong sa paghanap ng iba pang paraan upang kumita. Kaya't nagpasya silang magtinda ng gulay sa mga bayan na malapit sa kabayanan. Kumuha siya ng mga gulay mula sa natirang ani. Kahit ang mga ito ay medyo maliit at hindi gaanong mabenta, nagpatuloy sila. Magkasama nilang dinala ang mga gulay, naglakad na mga malalayong distansya para makaraos at makapagpadala ng kita para sa araw-araw nilang pangangailangan.
Subalit kahit sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi pa rin sapat. Madalas walang bumibili ng kanilang paninda o kaya'y napakababa ng presyo. Minsan, ang kanilang kita ay hindi pa kayang bumili ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, asin at langis. May mga araw na nauurong ang kanilang kakayahan at nagiging mahirap para kay Clara ang pagharap sa kanyang asawa na patuloy na naghahanap ng paraan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nawawala ang pag-asa sa mga mata ni Ben.
Minsan lang ang hirap, Clara.
Wika niya, hanggang ang araw ay magbabalik ng kanyang liwanag, may pag-asa pa. Ang mga salita niyang ito ay nagsisilbing liwanag sa madilim nilang kalagayan. At sa tuwing titingnan siya ni Clara, tila nakakakita siya ng lakas sa kanyang mga mata. At tuwing magkasama sila ni Clara at Maria sa isang pagtulong na trabaho, kahit na nagugutom at pagod, ang kanilang puso'y puno pa rin ng pagmamahal at pagkakasama. Sa simpleng mga sandaling iyon, naiiwasan nilang malugmok sa kalungkutan at patuloy nilang tinatangkilik ang isa't isa. Sa bawat huling sulyap ng araw at bawat hakbang ng gabi, ang kanilang pagkakasama ay nagsisilbing pag-asa na kailanman ay hindi mawawala.
Isang araw, nagising si Ben at napansin niyang mas mahina ang kanyang katawan mula sa matagal na pagkakapagod. Tumungtong siya sa isang makapal na buhangin sa gilid ng bukid, nakaupo sa lilim ng isang puno. Napansin niya ang bawat galaw ng kanyang mga kamay at katawan ay naging mabigat matapos ang mga linggong puno ng trabaho. Tila ang lakas ng katawan ay nawawala.
Napansin ni Clara ang pagbabago kay Ben, at ito ay isang malupit na paalala ng matinding hirap na kanilang dinaranas. Si Clara ay nakatingin kay Ben, matyagang nag-aalaga sa kanya. Subalit, siya rin ay pagod. Hindi nila alam kung ano ang susunod na hakbang. Sa kabila ng lahat ng kanilang pagsusumikap, ang buhay ay patuloy na nagiging mas mahirap. Nagsimula nang magdilim ang kalangitan sa kanilang paligid, at sa ilalim ng matandang puno, naghihintay ng pagkakataon ang kanilang mga pangarap. Ang bawat araw ay tila parehong nagdaraan, at ang mga pangarap ay unti-unting nagiging malabo. Ang kanilang puso, bagaman puno ng pagmamahal, ay nagsisimulang magtamo ng sugat.
Nagpasisya si Ben na kailangan nilang maghanap ng ibang paraan. Dahil sa mga pagkatalo nila sa bukirin, naghanap siya ng trabaho sa isang kalapit na bayan. Umaasang may makikita silang bagong pag-asa. Hindi na sila umaasa sa simpleng ani mula sa kanilang bukirin. Kailangan nila ng mas maayos na kabuhayan. Naglakbay siya patungo sa bayan. Iniwan ang kanyang pamilya sa maliit nilang bahay at humarap sa mga tao ng mas malaking bukirin na nangangailangan ng dagdag na manguungkat ng lupa. Dumaan ang mga linggo ng paghihirap at kahit malayo siya sa kanyang pamilya, natutunan nilang yakapin ang mga pangarap at pangakong magkasama. Nang bumalik si Ben mula sa bayan, nagdala siya ng magandang balita. Nang makita siya ni Clara, nakita niya ang ngiti sa kanyang mukha.
Hindi man perpekto, Clara.
Wika niya, pero sa pagkakataong ito, may kasiguraduhan na tayo. Nagkaroon ng bagong pag-asa sa kanilang mga mata. Ang simpleng balita na iyon ay nagsilbing ilaw sa kanilang madilim na landas. Hindi pa rin nila nakuha ang lahat ng kanilang pangarap. Ngunit sa pagkakataong ito, nakatagpo sila ng hakbang patungo sa mas magaan na bukas. At sa bawat sandali ng pagsasama, nahanap nila ang lakas na magpatuloy kahit sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanilang dinanas. Sa paglipas ng mga taon, unti-unti nilang natutunang pahalagahan ang mga bagay na dati hindi nila napapansin. Ang tahimik na umagang may malamig na hangin, ang amoy ng bagong lutong kanin, ang halakhak ni Maria habang tumutulong sa gawaing bahay, at ang simpleng pag-uuwi ni Ben mula sa trabaho na may ngiting pagod pero totoo. Ang bagong oportunidad na nakamit ni Ben ay hindi marangya, ngunit sapat upang mabawasan ang bigat ng kanilang araw-araw na pamumuhay. Sa bawat gabing puno ng bituin, madalas silang magtabi-tabi sa harap ng kanilang maliit na bahay. Si Clara ay nagkukwento, si Maria ay nakikinig, at si Ben ay tahimik na nakatingala sa langit, nagpapasalamat. Hindi sila naging mayaman, ngunit mas naging buo ang loob nila. Mas naging matatag, mas naging kontento sa mundong hindi man sagana, ngunit puno ng pagmamahal.
Natuto silang mangarap nang hindi natatakot dahil alam nilang kahit anong hirap ang dumating, hindi sila bibitaw sa isa't isa.
Ang buhay ay isang patuloy na paglakbay.
Wika ni Ben habang yakap-yakap ang kanyang pamilya.
At kahit mahirap, basta't magkasama tayo, kakayanin natin.
At sa simpleng pagkakaupo nilang mag-anak, habang humahaplos ang malamig na hangin ng gabi, napagtanto nila na ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa bulsa, kundi sa mga pusong patuloy na lumalaban, nagmamahal, at naniniwala. Ang kwento nina Ben at Clara ay nagpapakita ng halaga ng pagtutulungan at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Bagamat mahirap at puno ng sakripisyo, natutunan nilang pahalagahan ang mga simpleng bagay tulad ng pagmamahal ng pamilya at ang pagiging buo sa kabila ng lahat ng hirap. Sa bawat pagsubok, ang kanilang pag-asa at pananampalataya sa isa't isa ang nagiging lakas upang magpatuloy. Sa huli, natutunan nilang ang tunay na kayamanan ay hindi sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal at pagkakaisa.